Paano tinatanggap ni ARIC pag dinadamay siya sa battle? Jonas nagsalita na about sa desisyon ng laban nila ni Saint Ice. Malupiton magigess sa Break It Down ni Loonie. So tara. Naging running joke na nga ang pandadamay kay Anygma sa battle. Ilan nga sa mga madalas gumawa niyan? Si Saito,
Nag-inuman yung tropa. Nalasing si Luxuria. Puta, doon ko naranasan yung labis na pag-aalala. Sa kayo nakakita, sumusuka, tumitirik yung mata. Puta, nung nilapitan ko sa kubeta, puta, nakahubad. Nakita ko si Boss ARIC nasa likod, tinitira ng patuwad.
Jonas,
Maluwag daw hita ni ARIC. Yung sinabi mo, masakit. Di baling maluwag yung hita, bawi naman sa sikip ng puwet.
Smugglaz.
I was in my hotel room. There's something you have to know. I had a Fliptop beer. Then I had some mo. Someone knocked on my door. I'm like, is that my hoe? Then you know what happened, bro? Sino pa ako ng nanay mo.
He said, "Sino pa ako ng nanay mo?" I don't care. Because that's not my mom. That's Anygma when his luga his hair.
Pero paano nga ba ito i-absorb ni Anygma? Sa Break It Down nga ni Loonie, dito kasama niya si Anygma. At bilib nga daw si Loonie kay Anygma dahil hindi siya napipikon o kung ano man pag dinadamay siya sa battle.
Nabanggit ni ano yan eh, ni Harlem doon sa laban nila ni Katana yung mga ARIC, homo ARIC bars daw. Parang <laughs> naging ano na siya, no?
No. Oo, running joke na rin siya or ano eh.
Meron na siyang label. Anong tingin mo diyan? Parang risk ba yan na ginagawa ng MC na parang babawas sa mga puntos nila? Siyempre,
Pwede kung flat talaga yung ano landing or ano. Kung di creative, oo.
hindi directed sa kalaban.
Kung hindi, kung paano ba? Siguro pwede mo siyang i-ano, no, i-dissect na may creative aspect tas may relevance aspect nga, no, na kung ano ba siya, ano bang
Totoo. Kung dun ba babagsak or parang gusto niya lang banggitin yun dahil running joke siya at gusto niya makiuso, di ba?
oo. Oo. So siguro pero paano ba?
Paano ba <laughs> tinatanggap yan?
Kasi hindi, tumatawa lang din talaga.
Tumatawa ka.
Oo.
<laughs>
Minsan, syempre, yung mga ano, may mga iba na obviously kapag yung mga hindi totoo tulad nung ano, itong nakaraan na yung kunyari si oo, sinapak ng pulube or si yung sinasabi ni Charisma na ano, at ni Saito dati na parang tinitira ko si Luxuria, tapos parang what the hell, di ba?
Sinapak ng pulubi. <laughs>
<laughs> Pero
Pagkakilala nila sa'yo na seryoso ka.
oo.
Kaya nakakatuwa na ang ano mo eh, ang Yung grace na binibigay mo pag <laughs> dinadamay ka nila na parang nakakagulat kasi kung isip mo si Anygma, ano yun ah, seryoso yun, di ba?
Oo. <laughs> Oo.
Baka mapikon. Kaya nagugulat ako yung ano mo rin eh, yung tolerance mo eh sa ganito.
As much as possible, ayoko rin ano eh, maka-apekto sa battle mismo na, alam mo yun, parang either lack of reaction or overreaction. Parang ayokong ano eh, dungisan eh rin.
I mean, maliban dun sa jokey na ano, syempre, dati may mga umaatake din sa'yo na totoong atake.
Oo. Oo.
Kumbaga, kung paano siya na-handle with grace din, iba din eh. Na parang hindi mo siya ini-entertain, hindi mo siya...
Oo. Ayos lang. Parang ano lang, yun nga, parang kapag naaalala mo lang naman na parang it's not about you, di ba? I mean, yung buong ito, yung buong Fliptop, it's not, hindi siya tungkol sa akin eh. Tungkol siya sa,
Pero ipinapakita mo sa lahat, hindi lang sa mga MCs, pati sa lahat ng tao na ito ang battle rapper skin.
Oo.
Parang, kaya ako ang head nito <laughs> dahil ganito dapat ang balat ng battle rapper, di ka dapat basta-basta.
<laughs> Oo. Butas-butas eh, no?
Oh. <laughs> Butas-butas.
<laughs>
Saludo din talaga sa nag-iisang Anygma dahil open siya sa mga ganong bagay. Sa kabilang balita naman, active na naman nga ang Break It Down ni Loonie. At bawat episode nga ay kaabang-abang dahil iba't iba ang nagiging guest niya. Madalas niya nga mag-guest ay ang mga battle MCs din. Pero minsan na nga din siyang nag-guest ng hindi battle rapper katulad nga ni Boss Toyo at Pablo ng SB19. Sa video nga ni Loonie, dito sinabi niyang patuloy siyang mag-guest ng mga hindi battle MCs dahil iba din daw talaga ang insight ng isang fan ng battle rap. At isa nga si Malupiton sa binanggit ni Loonie na posible niyang maging guest sa mga susunod na araw.
Yun nga eh, gusto niya rin mag-guest dito sa Break It Down. Abangan niyo yun si Malupiton. Kasi nag-guest din ako dito ng mga ano eh, ng mga battle rap fans na, ano ba, si Toyo, nag-guest ko na dito.
Oo. Oo, Toyo.
Yun, abangan niyo may mga ano tayo, para makita rin natin yung ano yun, agwat ng tingin ng normal fan sa atin na battle MC.
Oo.
Minsan kasi meron din sila nakikita na from afar na hindi natin nakikita kasi masyado tayo malapit eh, di ba?
Oo, mismo. Oo, mismo, mismo.
Iba din talaga si Loonie mga kuys, no? Nilalagyan niya ng flavor yung show niya, kaya talaga lalong mas kaabang-abang. At sa huling balita, naging usap-usapan nga ang desisyon ng labang St. Ice vs Jonas dahil marami nagsasabi na dapat kay Jonas ang panalo. At dahil nga sa pagtatalo ng mga fans, nagsalita na si Jonas sa issue. Sa parte nga na ito mga kuys, makikita natin na mabuting tao din talaga itong si Jonas dahil dinidepensa niya yung mga judges na hindi bumoto sa kanya at syempre yung pagmamahal niya sa liga.
Ito pag-usapan natin ha. Nung laban namin ni Saint Ice, ito pag-usapan natin kasi may mga nabasa akong comment na dapat daw panalo ako doon 1 and 2. Pero yun nga, gusto ko lang sabihin sa inyo na Walang luto sa FlipTop. Walang nangyayaring lutuan sa FlipTop. Kahit dati pa. Bakit? Kasi hindi gagawin ni ARIC yung mga ganong bagay na alam niyang masisira yung sobrang tagal niya ng iningatan. Tingin nyo ba tatagal ng ganyan yung FlipTop kung may nangyayaring dayaan o kung ano mang sinasabing lutuan? Eto, disclaimer lang, no? Gusto ko lang din mag-thank you sa mga nagsasabi na para sa akin daw dapat yung battle na yon. Pero gusto ko lang din i-share yung side ko para sabihin na walang nangyaring lutuan, walang nangyayaring lutuan. Kasi sinasabi nila doon na dapat daw sa akin yun dahil sobra sa oras si Saint Ice. Sige, dito muna tayo sa time limit. Pag-usapan natin tong time limit. May time limit na nilalagay si ARIC doon, di ba nakikita naman natin? Dapat sinusunod daw yon, yung time limit na yon. Pero kasi bago pa mag-umpisa yung, nung kabibigay pa lang sa akin ni ARIC si Saint Ice, nagtanong agad ako. Kasi alam ko si Saint Ice madalas sobra siya sa oras. Hindi talaga siya sumusunod dun sa time limit. Nagtanong ako kay ARIC, "Boss, stricto ba sa time limit ang Isabuhay?" Sagot sa akin ni ARIC, "Hindi naman kayo sumusunod sa tamang oras eh. Wala naman kayo sinusunod eh." Ibig sabihin, binibigyan din ako ni ARIC ng karapatan na hindi sumunod sa oras na yon. Kasi wala naman daw sinusunod. Kumbaga, open si ARIC, lumagpas ka o hindi.